Magandang hapon po mga ka-agri. Ayan po yung ating uh, pinaakyat na inyog. Ayan po ano. Uh, pag may tinanim, merong aanihin mga ka-agri. Ayan. Uh, tayo po ay magbabalat po ng inyog ngayon. Uh, pang-stock lang po natin to, no. Kasi mahilig po tayong mag uh, gata-gata. Ayan. Ito, pinapitas po natin to para kahit paano meron po tayong uh, magagamit pagka gusto po natin magata. Kasi ang inyog po ngayon medyo mahal na po. Kaya mag-i-stock lang po tayo, no. Uh, hindi pa po tayo bibili. Ayan. Tuturo ko po sa inyo kung paano po magbalat po ng inyog. Ayan mga ka-agri. Ayan po yung ating pambalat, oh. Ayan. Ayan. <clears throat> Ganito lang po ang pagbabalat po ng nyog mga ka-agri. Napakasimple lang po. Ayan na po. Ayan po ah. Yung mahigit singkwenta po na yan, babalatan na lang po natin yan. Meron po tayong panggamit. I-stock na lang po natin yan. Meron pong bibili ng mga kapitbahay, ibentahan po natin sila, quinse isa. Kasi balat na po yun eh. Saka malaki po yung nyug natin dito. Kahit po maliit po yung nakikita nyong bunga, pero po yung laman niya po, no, makakapal po yan. Kaya sa bibili po kayo sa palengke, forty, thirty, o yan. Pwede po kayong bumili rin sa bahay. O, quinse twenty na lang po ang benta ko. Hindi pa kayo pupunta ng bayan. Dito na lang po kayo sa baryo. Yung iba pong nyog, mahirap pong balatan. Pero may iba po, sobrang dali po mga ka-agri. Tingnan niyo po ito, oh. Ang laki. Sulit po ito sa twenty. Hmm. Bibili niyo po ito sa palengke, kwenta na po yan. Dito po sa atin, twenty na lang. Hmm. Okay, oh. Napakasimple po magbalat. Pagpapawis pa po tayo. Wala po tayong pasok. Ganito po yung ginagawa natin.
Kaya maganda rin po yung merong tanim. Basta po pag gusto nyo po, meron kayong aanihin. Hindi na po kayo bibili. Hmm. Ano po? Ano lang po. Para lang po kayo nag-exercise. Papapawis lang po tayo. Hmm. Napakadali po pala to. Oh, nakailan na po ako, tatlo na agad. Hindi pa po matalim yung ating balatan, mga ka-agri. Para lang po tayo naglalaro. Kung matalim pa po ito, dali lang po tayo magbabalat, ha. Hmm. Dali lang. Ito po itong maliit. Tingnan natin kung malaki yung kanyang laman. Maliit na buko lang po ito, ha. Mga inyog, ha. <clears throat> Oh, ito po, sampung piso. Hindi na kayo matatalo rito. Hmm. Hmm. Pwede na. Pwede na sa sampung piso. Kaysa pupunta po kayo ng palengke. Pero more or less po, ito pong pinakyat po natin na ito, panggamit lang po namin to. Additional lang po kung gusto niyo pong bumili, pwede naman po. Ayan, libre balat na po mga ka-agri. <clears throat> Para pong itong isa na ito, napakahirap balatan na. Ha! Pawisan din po tayo mga ka-agri, oh. Ayun lang po mga ka-agri, magandang hapon po sa ating lahat. Sana po patuloy nyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel po, ano, para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Yun lamang po at marami pong salamat. Pinagpawisan na po tayo. Magandang hapon po sa ating lahat mga ka-agri.